Hello guys, ayan napaka-init po talaga ng panahon guys, kaya ayan ako gurobo at tapos yung dalo, tapos yung dalawa sa na dryer herang... naman nito Tapos yung dryer, Ay, tapos yung dalawa na doon naka 3 yung na naka

Guys, wala na akong maisip, hindi mag ganito na lang kasi nga ay wala akong post kaya ayan gura gura inyong lola o oh, diba hello, thank you for watching at gura gura lang po tayo sa pagkagawa ng ating mga video dahil ayan, pwede na rin ito pang upload ayan, thank you for watching